Panahon pa po ni Mayor uh, Joric.
Yes.
Uh, ay, uh, umpisahan po ito at uh, tulong-tulong lang tayo ngayon sa panahon naman ni Mayor Alan, panahon ni Vice Mayor uh, Pia. And of course, uh, sa tulong na napakalaking tulong po ng uh, probinsya. Pag nagsama-sama po ang governor, ang mayor, ang vice mayor, ang kapitan, wala pong uh, imposible.
Amen.
Nandito po ako para tumulong po sa mga kababayan natin sa Taytay, makatulong sa mga proyekto tulad nito, mga sports uh, complex, makatulong sa mga super health center na mailapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Eh, marami kayong malasakit center dito po sa Rizal. Meron kayong tatlo, pang-apat nga po sa, sa Cainta. Uh, makikita nyo po pag nagtulong-tulong yung gobyerno mula sa national, kami bilang mambabatas in my own small capacity, tutulong po ako sa Taytay. Ako po ay nandito para tumulong at makapag-iwan ng uh, konting uh, kasiyahan po sa ating mga kababayan. Uh, nawawala po ang aking pagod. And of course, sa ating uh, Vice Governor uh, San Juan, na uh, noon pa, uh, very uh, supportive rin po sa kung anong ikakaunlad ng uh, ating uh, probinsya. Ganda, no? Sports complex, Super Health Center, mga malasakit uh, center. Um, salamat. Uh, salamat sa inyo.
Salamat po sa inyo, Sen.
Amen.
Ako naman, tutulong po ako sa abot ng aking makakaya. Dahil unang-una, pag nagsama-sama po tayo, ang makikinabang po dito ang uh, mga kababayan nating mahirap.
True. Taong bayan.
So yun po unahin natin, yun ang parati nating isa uh, isipan parati. Kahit anong, kahit anong proyekto, kahit anong programa, basta isipin natin yung mga kababayan natin mahirap dapat na makinabang. Huwag natin isipin yung sarili natin, huwag natin isipin yung uh, politika, isipin muna natin yung pagsiservisyo sa mga kababayan natin. At uh, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Sigurado yan, magtulungan lang po tayo. Ma'am, maraming salamat po.
Sala Sen, salamat ho dahil kung wala naman ho talaga yung tulong nyo, wala po lahat ng to. Ang pinakamalaking talagang ang reason behind the sports complex, mukha ng mga malasakit center natin ay kayo po. Kung hindi po kami tinulungan dito, wala ho kami sports complex. Sa inyo po lahat talaga.
Salamat po. Pa, ano, tulungan lang tayo paano mapaganda pa to. Mapapakinabangan to hindi lang po ng mga taga Taytay kundi buong uh, uh, probinsya po ng uh, Rizal.
Buong Rizal.
Alam naman natin na napakalawak po ng uh, probinsya ng Rizal, nalalayo po ng lugar dito. Halos uh, boundary-boundary na po ito ng Quezon, ma'am, no?
Opo, Laguna at Quezon.
Laguna at uh, Quezon. Salamat po sa inyo lahat, sa mga kababayan natin dito sa Taytay. Vice Governor San Juan, salamat po.
Thank you, thank you po.